Here we go. Ito ang sagot po, pwedeng English, pwedeng Filipino. Magbigay ng gamit sa school na nagsisimula sa letter P.
Pantasa.
Kung 10,000 pesos ang kita mo kada buwan, magkano pwede mong itago bilang ipon?
1,000.
Bakit bumibili ng bagong damit ang tao?
Para in fashion,
Anong age tinutubuan ng bigote ang isang binatilyo?
around 10.
Bukod sa soft drinks, ano pang nabibili ng nakabote?
Fruit juice.
Dito na, tignan natin kung ilang points po ang nakuha ninyo. Pwedeng English o Filipino, gamit sa school na nagsisimula sa letter P. Ang sabi nyo ay pantasa, sharpener. Ang sabi ng survey, meron.
It's low.
Kung 10,000 ang kita mo, magkano pwede mong itago bilang ipon? 1,000 pesos. Ang sabi ng survey, nice one, very good.
Oh my God, it's a good answer.
Bakit bumibili ng bagong damit ang tao para sa fashion? Survey? Meron.
Oh my gosh.
Anong age tinutubuan ng bigote ang isang binatilyo? Sabi mo yung mga 10 years old. Ang sabi ng survey, oh, masyadong maaga, maaga.
Oh my God, none. It's really, oh my God.
Bukod sa soft drinks na bibili ng nakabote, ang sabi nyo ay fruit juice. Ang sabi ng survey. Meron, 64.
Okay, my God, low.
Tita Mad, good start po.
Okay, go back. Yeah.
Let's welcome back Seiya. Seiya, good luck.
Yes! Thank you.
Okay. Tita Mad got 64 points, meaning 136 to go para mauwi natin kayang-kaya. Lahat ng mga sagot niya, nakikita kayo ng mga manonood. So give me 25 seconds on the clock. Ready?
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 Ready!
Pwedeng English or pwedeng Filipino ang sagot.
Okay. Okay.
Magbigay ng gamit sa school na nagsisimula sa letter P. Go.
Pen!
Kung 10,000 pesos ang kita mo kada buwan, magkano ang pwede mong itago bilang ipon?
2,000!
Bakit bumibili ng bagong damit ang tao?
Kasi bagong pasok sa trabaho.
Anong age tinutubuan ng bigote ang isang binatilyo?
16!
Bukod sa soft drinks, ano pa ang nabibili ng nakabote?
Abote.
Ano pa nabibili ng nakabote? Bukod sa soft drinks, nakabote. Let's go. We need 136 points. Eto, 136.
136!
Pwede English, pwede Filipino. Gamit sa school na nagsisimula sa letter P. Ang sabi mo, pen ang sabi ng survey. Pencil ang top answer, pencil.
Pen. Kala ko nasagot na eh.
Kung 10,000 pesos ang kita mo kada buwan, magkano pwede mong itago bilang ipon? 2,000 pesos. Ang sabi ng survey. Wow. Ang top answer ay 1,000. Tapos 500 yung susunod. Bakit bumibili ng bagong damit ang tao? Dahil bagong pasok sa trabaho. Ang sabi ng survey ay, hop, wala. Ang top answer ay may event or okasyon, kasal, birthday, binyag, gano'n. Anong age tinutubuan ng bigote ng isang binatilyo? Sabi mo 16 years old. Ang sabi ng survey,
Sayang.
Top answer. That's a top answer.
Yes.
Bukod sa soft drinks na bibili na nakabote. Guess.
Ano, laundry. Laundry items.
Laundry. Ang top answer natin dito ay alak. Alak.
Alak!
But anyway, congratulations!
Thank you po.
You still won 100,000 pesos.